Mm. Mm. Sige, saan tayo ikot? Sa rotonda? Traffic dun. Sa rotondang yun? Sa may Brent. Sa may Brent. Oo. Mm, oo. Ano, diretso mo na. Oo. <laughs> Mataas to ah. <laughs> Mataas yung humps. Kasing taas ng amats mo. Trekking? Ah, heels? Sapatos? Ang bigat ko ni. Dati, nung ako'y magaan-gaan pa. Uy, ano nangyari sa car? Umusok yung ano niya oh. Oo. Nausok yung car. Diyan dapat. Pero gusto mong dumiretso, di ba? Sige. Tingnan natin. Kung hindi naman traffic sa rotonda, ikot, ikutan natin. Brent. Kaya yung sinasabi ko sa Brent, Brent lang tayo, Brent. Mm-mm. Mm-mm. May bahay din sila dyan. Yes po, kuya. Ina mo, signal ka kasi puking ina mo. Sino? Ay, <laughs> hindi ko nakita. Sabi ko, ano sinasabi niya? Saluduhan ko ba? Ayoko. Ang mga truck ay delikado. Kita mo naman sa balita. Mga mga aksidente, laging may involved na truck.
Ano, Nuvali o Camp Lilim?
Tingnan natin na balo. Pagka ano, di kang lilim na. At least malapit na.
Ah, dadaan tayo doon kay Kuya.
Oo nga pala.
Sige, try natin pumasok. Pag hinarang tayo, sige, babalik na lang kami, Kuya. Tapos, ano, as usual, sisihin natin si Google Maps. Ano yan? Makatay ulo mo. <laughs> Hmm. Lagi naman eh. Yan yung Calax, yung may patay na tao. Casualan lang eh. Diyan po ba yung may patay na tao, Tita Love? Uy, ito nang bibilis. Sandali, sandali! Sandali!
Okay.
Ano? Ano? Tatago tayo sa likod ng Pajero.
Active sila eh.
Siyempre, magpapasko eh. Sabihin ko, Kuya, vlogger ako. <laughs> Vlogger ako, kuya. Wala naman silang ano.
Sticker tayo.
Ng ano, AjoyRide. <laughs> Wala sticker, meron na. <laughs> Anong wala? Meron na.
Ito
Puno. Puno.
Pag tinagay tayo natin ito, makakapag na.
Okay lang.
Ikot tayo.
Lalamig lang naman yung tuhod. Eh. Pwede naman <laughs> painitan ulit.
Ikot.
Pag hindi traffic. Sige.
Ganda ng garden natin.
Mas maganda to kung tinitrim nila yung mga ano, damo.
Yung sa uwi tayo mamaya, yung sa dating way natin.
Oo.
Tayo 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 tayo.
Sige.
Kaya, pwede tayo.
Hmm, naka-on naman eh. Naka-on naman. Malalobat na maya-maya.
Kung kaya ano, yung
Pangit kasi sa frame yung ano, nakataas yung visor, kita. Hindi naman siguro mag-glare masyado. My humps, my humps, my humps, my humps.
Naka na ba tayo? Hindi pa.
Hindi pa.
Babantay ka mo.
Bakit may lakad ka?
Wala na.
Hmm. Kasi undecided pa siya eh. My humps.
Oo, no. Hiniram, hiniram pa nga ng vice na nila yung ano ko eh, card ko dati. Kasabay na, ano kasabay namin? Hindi, gago. Yung gitarista ata yun. Maaaring tumatanong. Si, naalala ko si Eos. Mainit ulo sa traffic. Pero pagka ano, sus, tuturo ka na naman. Mm. Nalilito ako sa kanila ng orange and lemons dati. Oh, tsaka yung damitan. Tsaka yung basta. Pero magaling yung ano, Join the Club sa live, no? Mm. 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 Hindi ko maalala kung saan yun eh. Nag-gig lang din kami nun, tapos kasabay sila. Hindi ko maalala kung saan.
Na ano? Nagkakaroon niya pa doon, nandun sila kaso, eh, wala ko. Parang second day pa, ay, second day na pala. Huli na pala.
Ito ata yung kakanan, ano?
Ang dami kong ano doon, yung day
Mga pinalampas mo. Mga pinalampas mong pagkakataon.
Huling gig na kami na
Mm. Mm. Ah, nanonood lang din siya? O nag... Uh, mm. Mm. Ang pangit nang naalala ng tao yung sa dami ng legacy niya eh, yung naalala pa yung kung paano siya nawala. Oo, tsaka yung suicide niya.
Feeling ko medyo malaki yung hindi ko naman ano, hindi ko, pero parang hindi ko
Baka nagastos niya. Ang hirap siguro malulong sa sugal eh, no? Talagang parang, para ka din talagang addict sa shabu. Mm. Talaga? Isusugal niya lang ulit? Mm. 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 So yung napanalunan niya, tinataya niya lang ulit? Oo. Bakit may iba to? Oo.
Ano? Doon pa yun sa may ginagawa. Ah, kakaliwa tayo? Hindi ba diretso? Oo. Diretso pa. Pagka naubos na yung kalsada, saka tayo kakaliwa. Lamig! Lamig kaayo. <laughs> Ah, lamig!
Dito kaya yung mga party.
Go.
Gusto pa lang, yung biglang ko ng malapit na luto.
Gano'ng kalupit? <laughs> Malupit pa kay Miss Minjin. Ang lamig, di ba? Ay, oo. Pandoble, no? Go daw, sabi ni. Hindi, yung tuhod ko lang naman nilalamig. Saya ka? <laughs> Ha? Masaya ka sa tuhod ko, ha? <laughs> Hindi ko alam, alam ko, pinagtatawa ng kami. <laughs>
Parang mga ano ito.
Kahit wala, no? Ako nga, pagka nakita ko yung picture niya, parang naaamoy ko siya. <laughs> Hindi, hindi naman yung tayo. Amoy niya. Yung amoy niya lang.
Pero parang ano lang, no? Pero siguro yung
Sabi ni, ano, ni Yo, ganun daw talaga ang mga dogs. May smell, kahit naliguan. Sabi niya kanina. Kasi may aso sila dati, di ba si Maggie namatay. May lahi din yung Dachshund. Ayun, mabaho din. Hindi. Yung pag may sabit-sabit sa pet niya, oh, yun lang. Pero yung katawan niya, hindi. <laughs> Nag-thinking out loud. <laughs> Baho! Ay, nakakaliwa na tayo. Kaya nga, hindi naman siya pawisan. Wala namang polusyon. Ay! Ano, bakit? Ay, one way ba to? Ha? Bakit walang kasunod? Ayun pala. <laughs> Funny. Two way to. Laban ka ba? <laughs> Ikaw naman. Masyadong wild ang imagination. Hindi ko nakita. Baka tinamad na lang siya pumadyak. Gusto niya maglakad. <laughs> Sabi niya, masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Lalakarin ko to. Ang lamig, lamig. Lamig. Try natin magnuvali. Baka naman hindi naman masyadong madaming tao. Tingnan na nga. Tingnan natin yung mga isda.
Oh, wala, wala ka naman nang makikita. Gabi na ba yun? Gabi na ba yun? Hindi ko na maalala. Kita mo, nadudulas ka. Nasa Rebecca ka na pala eh. <laughs> Pero diretso na lang tayo, no? Ayun, nuvali Street. Hindi ko lang alam kung saan ang parking. Mm-mm, basta may mga fish. Saan? Kanan? Ano, sagot? O, di, diretso nga.
Ito tayo dito. Kaso, dapat, hindi mo na mag-go.
Mag-hi ka na lang sa camera. Mag-hi ka.
Ha? Ano, may, wala ka. Ano? Puro ano, balahibo.
Ano lang yun? Para maanong malaman nilang ano ka, fur parent.
Jumper pera.
Ako ang master niya. Aso ko siya.
Ay, pero ah,
<laughs> Sabi ni Karaan, pagka namatay ba yung aso mo, papalitan mo agad. <laughs> Ayun sabi niya, pag nagkasakit ba yung aso mo?
hindi ka ah,
Pag nagkasakit ba, bibili ka agad ng kapalit o antay mo muna mamatay. <laughs> Gago.
mga ano nga sila eh. Ano ano mga sensitive, ano mga
Yung mga fur parent.
oo.
Uh, antay mo bang mamatay o papalitan mo agad? <laughs> Ano? Abort mission? Baka entrance yun. Hala! It's raining! <laughs> Ayan. Hindi, ano lang yun. Diyan tayo pupunta. Yan yung may mga pailaw eh. Kaso di ko alam paano pumunta dyan. Ewan ko. Basta kung meron kang makakaliwaan na may parking. May kaliwaan dyan, wala. Saan? Doon siguro sa stoplight. Tapos hanapin natin yung parking. May parking dyan eh, tapos may seven eleven naalala ko. Ayan na, nakago na. Kaya nga. Siguro. Sige, sundan natin.
Wala na, wala na.
Hindi, nakapunta na ako dyan kaso kotse. Tapos medyo malayo-layo pa yung lakad. Ayan o, more parking at Nuvali Sand Courts. Ay, putang ina na. <laughs> Ito oh. Exit only. <laughs> Saan yung entrance? Ikot.
Dito pala.
Ito, may parking na motor. Ang layo nga lang.
So, ayun, sa harap na kayo.
May saan?
Ano na dito pala? Ay, mukhang ano sila kuya.
Alam ko may parking dyan sa may harapan eh. Yung sa may...
Nakaliwa.
Oo nga. Ayan.
Ayan sila kuya.
Hi, kuya. Magkamukha yung motor natin.
Kasi dito ang buhay naman.
Mm-hmm.
Ito dito ang
Ano nga? Ayun, sama tayo sa kanila. Ano?
dito. Saan kaya ito?
Eh, dito na siya. Dito na sila magpa-park eh.
Kuya.
Tanong natin sa guard. Or doon na muna tayo sa dulo. Kuya, saan ang parking ng motor? Ayan na ito, itong sa harapan. Ah, sige, salamat sir ah. Ay, libre ba yan?
Ang pinasal sa.
Ayun daw, dito daw. Ba, mukhang libre.
Thank you po. No parking. Paano tayo? Market area.
Dalawang kamote, nagpark sa no parking. Ah.
Dito muna.
Magkay kami na sa camera ko.
Ha? Hi.